Tama bang sabihin na ang hijab ay kultura at tradisyon lamang? Tama bang gawin na ang hijab, ang niqab at ang abaya ay irampa-rampa lamang? At higit sa lahat, tama ba ang ginawa nila sa Halal Expo? Bibigyan natin ng kasagutan ang mga katanungan na yan.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.
Kamakailan nga lamang ay nag-viral ang Halal Expo na kung saan parang ang ginagawa dito ay in-expose nila ang mga halal na tradisyon, ang mga halal na kultura, at ang mga halal na pagkain ng mga kamusliman. At hindi natin maipagkakaila na sa ganitong mga programa, sa ganitong mga gawain ay nakaka-proud dahil nakikita ng mga kapatiran natin o kababayan natin na hindi mga Muslim ang ating mga kultura, ang ating mga tradisyon at higit sa lahat, ang mga pagkain natin bilang mga kamusliman. Ngunit ang pinaka naging negative side ng Halal Expo ay yung pagrampahin at pagmodelin ang mga kapatiran nating kababaihan na sila ay nakahijab, sila ay nakaniqab, sila ay nakaabaya. Kung saan itong gawain na ito ay taliwas sa katuruan ng Quran at ganun din sa taliwas sa mga sunna ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una pong dapat nating malaman dito ay ang hijab ay hindi po ito tradisyon at kultura, bagkus ito po ay obligasyon ng lahat ng kababaihang mga Muslim. At hindi po ito tulad ng mga kultura at tradisyon na kung saan kapag hindi mo isinagawa yung kultura o tradisyon ng kung anuman ang tribong kinaaniban mo, ay malaya kang walang gawin doon, malayang hindi mo yun gawin. Pero ang hijab, kapag isinawalang bahala mo ito, ay magkakaroon po tayo ng kasalanan sa dakilang tagapaglikha. At ang patunay na ang hijab ay obligasyon ng bawat Muslim na babae, ay ito ay matatagpuan sa Suratul Ahzab na kung saan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhan nabi, qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhan nabi, o ikaw na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabihin mo sa iyong mga asawa, wa banatik, at sa iyong mga anak na mga kababaihan, wa nisa'il mu'minin, at ganun din sa mga babaeng mananampalataya, yudanina alayhinna min jalabibihin, kanilang ibaba ang kanilang panakip na kung saan maaring matakpan Ang mga dapat takpan ng mga kababaihan, katulad na lamang ng kanilang mga dibdib, ang kanilang mga leeg, kung saan ito ay nagpapatunay na ang hijab ang tinutukoy sa aya o verse na ito. Dhalika adna ay yu'rafn, at yan ang pinakamainam para sa inyo, sabi ng Allah, kayong mga kababaihan, na magsuot kayo ng hijab upang sa ganon, ma-separate kayo sa mga babaeng Muslim at sa mga babaeng hindi Muslim. So yan po ang unang kahigtan ng pagkakaroon o pagsusuot ng hijab ay maisi-separate ka nito mula sa hindi mga taong Muslim. At idinugtong ulit ng Allah, fala yu'dhain, at upang kayo ay hindi bastusin ng mga nakakapaligid sa inyong mga kalalakihan, ng mga nakakakita sa inyong mga kalalakihan. Makikita natin dito na ang hijab ay nagsisilbing proteksyon ng mga kababaihang kamusliman. So yan ang pinakadahilan kung bakit inobliga ng Allah ang mga kababaihan na mga kamusliman na sila ay magtakip ng kanilang mga aura upang maging proteksyon nila sa mga taong mapagnasa sa laman at ganun din sa mga taong mga bastos. Ikalawang negative side ng nangyari sa Halal Expo patungkol sa ating mga kababaihan ay yung pagrampa-rampa nila, pagmomodel nila sa kanilang mga hijab, sa kanilang mga niqab, sa kanilang mga abaya, which is taliwas din yon sa nilalaman o kautusan ng Allah sa loob ng banal na Quran, na kung saan sinabi din ng Allah subhanahu wa ta'ala sa unahan ng verse na sinabi natin, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى. So ang mga kababaihan ayon sa talatang ito, sa madaling pagkakaintindi natin, ay naka-originate ang mga kababaihan na manatili lamang sa mga kabahayan nila, sa kanilang mga tahanan, at huwag nilang i-display ang kanilang mga kagandahan, katulad na lamang ng pagdi-display ng mga jahil, ng mga mangmang noong unang panahon. At ang tinutukoy dito ay yung mga babae sa kapanahunan ni Qabil, kung saan ang mga kababaihan noon ay nagdi-display ng kanilang kagandahan, nagpapalamuti upang makaakit ng mga kalalakihan. So ayon sa ibig sabihin ng talatang binasa natin, ang mga kababaihang kamusliman ay naka-originated lamang talaga sila sa loob o manatili lamang sila sa loob ng kanilang mga bahay, sa loob ng kanilang mga tahanan, at pinapahintulutan naman silang lumabas kapag importanteng importante na ang kanilang paglabas. At huwag silang gumaya sa pagdi-display ng mga taong mangmang noong unang panahon na kung saan lumalabas sila sa kanilang mga tahanan, nagdi-display ng kanilang kagandahan. Na kung saan ang pagdi-display nila ng kanilang kagandahan, pagdi-display nila, pagmomodel-model nila katulad ng ginawa nila sa pangyayaring ito, ay maaring magdulot ng fitna katulad ng zina. Kaya naman masasabi talaga natin na maling-mali ang ginagawa nilang ganito doon sa Halal Expo na kung saan in-expose nila yung kagandahan ng mga ukhti natin, ng mga sisters natin, na siyang maging maaring dahilan o maging punot dulo ng pagkakaroon ng fitna sa mga kalalakihan. At bilang panghuli ng video na ito, hindi masama ang taong nagkakamali. Bagkus, ang pagkakamali ay siya pang nagiging dahilan upang tayo ay matuto at makapagbagong buhay. At ang pinakamasama naman na nagkakamali ay alam na niyang mali siya, pero mangangatwiran pa rin siya at magmamalaki sa kanyang pagkakamali samantalang alam naman niya sa kanyang sarili na siya ay nagkamali. Huwag tayong gumaya sa mga naunang nasyon sa atin na kung saan kapag pinayuhan sila, nagmamalaki sila at sumuway pa rin sila. At ang kanilang pagsuway ang naging dahilan kung bakit sila naging example dito sa laman ng Quran, na kung saan sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Isra, وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay ng napakaraming example ng mga taong sumuway sa Allah dito sa loob ng Quran na ito, na kung saan kapag sila ay nakakarinig ng mga payo, ng mga nagpapayo sa kanila, ay hindi nila ito pinapakinggan, bagkus sinasabi pa nila, masyado kang makaluma, nandito na tayo sa modernong panahon, wala ka na dyan sa nakaraan at nandito ka na sa kasalukuyan. Lagi nating tandaan na ang Islam ay tinapos na ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung past, yung future, at pati na yung kasalukuyan ay nasa loob ng Quran. Kaya naman, huwag natin sabihin na ang Islam ay napag-iwanan ng panahon at hindi makasabay sa kasalukuyang panahon. Nawa ay nakuha na natin ang aral ang video na ito. Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mohammad Cana Elm Clip. Mohammad Cana Elm Clips.